Guys, ayan, mag-try tayo ng mag-pelletizer tayo ng pagkain ng manok. Gamit tayo ng kangkong at saka darak. Tingnan natin kung pwede dito sa ating machine. Gayatin lang natin tong kangkong
Ayun ako.
para mabilis.
Ano naman, dito na kong.
Ito mga pangkong manok na.
Naman, kong anak kong aya. Dati sa mo.
Para kahit marami tayong manok guys, walang problema sa pakain sa kanila. Mga libreng kuwan lang ito guys. Makukuha natin dito sa tabi-tabi.
Eh, ka mga anay.
Try lang tayo ng konti.
No, kuang.
Gusto nila.
Ano data lang no kurkurado na kung iti sulang.
Try lang tayo ng kaunti guys. Yan, mixan lang natin ng darak at saka may mix na yun na kopra guys.
Ako muna ito na ito pa na ko. Aram tipid.
Hindi na natin ito dadagdagan ng tubig guys kasi iba naman yung moisture ng kangkong. Okay naman siya. Tingnan natin kung gusto ng mga alagang manok natin. So, okay, salang na natin siya guys. Try natin. So ito guys yung outcome niya. Kulay green. Pero maganda siya. Tingnan natin kung gusto ng mga alaga natin manok. Bango. May kangkong. Ayan. Try lang tayo ng kaunti para subok natin sa ating mga alagang manok.